Marami ang nawala sa atin dahil sa pandemya. Kabilang na sa mga ito ang mga pangarap na mag-abroad, mamasyal, magbakasyon sa magagandang lugar at kung ano-ano pa. Minsan nga kahit walang pandemya, basta may problema, tila pati pangarap natin nawawala na. Siguro dahil tayo ay nadala na sa mga nakalipas na pangyayari. Hindi ba't last year ay may mga balaking matagal ng pinlano at pinag-ipunan, pero hindi naman naisakatuparan. Yung iba, nagkaroon pa ng season two yung mga pangarap na muntik nang matuloy. Kaso pabago-bago mga restrictions at requirements sa paglalakbay. Dahil din na-realize ng karamihan sa atin na ang stable income pala ay pwede pa ding maging unstable. Eh napipigilan na din tayo sa mga plano dahil hindi pa natin masabi kung matatapos na ang pandemya o baka may ganito pang pangyayaring magaganap. Huwag naman sana. Kadalasan ng sitwasyon ang nagdidikta kung mangangarap tayo o hindi. Kung gaano kalaki ang ating magiging pangarap, kung ano ang ating magiging pagkilos at kapasyahan. At alam naman natin na dahil ang sitwasyon ay hindi matiyak, pati mga pangarap ay nawala na din ng katiyakan. Dito natin lalong mauunawaan ang kahalagahan ng pagsangguni sa Diyos sa ating mga ginagawa. Ang sitwasyon at ang pangyayari ay lilikha ng napakaraming limitasyon sa ating buhay. Pero ang pangako naman at gabay ng Diyos ay magbubukas ng mga posibilidad. Ang iyong mga plano ay dapat nakasandig sa nais mangyari ng Diyos. Dahil kung hindi ito sa Kanya ibabase, walang katiyakan at mapupuno lamang tayo ng takot at limitasyon. Sabi ng Bible, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Ang pagtitiwala sa Diyos ng anumang gagawin ay nangangahulugan na ating tinitiyak na ang ating mga hakbangin ay ayon sa kalooban ng Diyos. Madalas kasi na nagiging kasanayan ng tao na kapag pumalpak na ang sarili niyang paraan, saka lamang lalapit sa Diyos at sasangguni. Sa talatang ito ay makikita natin na ang Diyos ay hindi lamang interesado na maging bahagi ng problema natin. Nais niya na lumakad tayo ng ayon sa kalooban niya dahil ito ang nararapat. Ang posibilidad sa buhay ng isang tao ay hindi nagmumula sa takbo ng sirkumstansya ng kanyang buhay, kundi sa mga pangako ng Diyos. Kahit ano pa ang kalagayan mo, kung ang pabor ng Diyos ay sasa iyo, malayo ang mararating mo. Huwag mong hayaan na limitahan ka ng takot, problema at sitwasyon mo. Sangguniin mo ang Diyos sa lahat ng gagawin mo at makakaasa ka na kikilos ang Diyos sa buhay mo. Marami pa ang pwedeng mangyari sa buhay ng isang taong ang Diyos ay sinusunod at niluluwalhati. Asa ka pa?